Binalatan mo siya. Tapos yan ay magandang araw po. Ngayon ay oras na naman ng pagpapakain sa mga alagang hayop. At ito, kasama na naman natin yung mga alagang hayop dito. No, ang papakain ko ngayon, itong ating yellow corn na may halong konting feeds. Ayan. Ito yung agahan nila. Mabilis din kasi nakakabusog itong yellow corn. Halo-halo yung mga alaga natin dito. So ganito, pagka umaga na, oh, madalas ay binibigyan na namin sila ng pagkain. Mga alas 7, alas 8, o minsan naman medyo napapaaga. Ayan o. Yung iba namang pagkain naman sa kanila, mga kasaba. Kailan ngayon ay wala pa kaming na-harvest na kasaba. Kaya ito muna ang papakain namin sa mga alaga namin ngayon. Yellow corn. No? Kaya marami naman tayong pwedeng itanim, no? Hindi lang naman purong feeds lang ang pwede ipakain sa alaga. Maging yellow corn, mga kasaba, yan, kahit mais na puti ay kinakain ng mga alaga natin. At solve na solve na sila dyan. Yan, pabo, halo-halo sila dito. Pareho sila ng pagkain. No, yung mga gansa natin, ganoon din. Kain din ng yellow corn. Dito may mga sisiw din kami dito sa kabila. Ito, meron akong pinalibutan dito ng net. Na ito yung mga sisiw natin dito sa kabila. Ayun lang, may nakawalang mga sisiw. Hindi ko alam kung saan sila dumadaan. So ayan, sasaboy ko lang dyan sa loob. Oh. Sasaboy ko lang dyan. Kailangan ito, marami nakawala. Ayan. Pasok na yung iba. Yan, tulad nito, oh. Oh, laki ng butas. Dito nakanet lang yung alaga namin, pero pwede rin silang pakawalan, no? Mas best din kapag pakawalan natin sila dyan sa labas ng net kasi mas marami silang nakakain. Yun ang ginagawa namin. No, ngayon lang, dito muna sila sa loob kasi sinasanay namin sila na tumira dito sa mismong mga bahayan sa loob. No, kasi kapag doon sila sa labas, kanya-kanya silang bahay. May mga nakatira na doon sa puno, may iba doon sa kapitbahay. Kaya ang ginawa namin, ganito na lang muna.
No, pinapasok muna, nandito muna sila sa loob lahat. Sabay binibigyan lang ng pagkain. No, pagka nasa labas kasi sila, mas talagang malakas sila mangitlog sa napapansin namin. No, tapos hindi sila naiinip kaya walang nangangain ng itlog. Eh dati kasi may nangangain ng mga itlog dito kapag dito lang sila sa loob, no? Taka ka na lang yung itlog na yung mga manok na nangingitlog ay dahan-dahang nababawasan. Kasi yun pala ay kinakain din ng mga kapwa manok. No, pati itlog ng pabo kinakain ng mga manok. Binabasag nila. Kaya ayun, nung nagtry kami pakawalan, doon na rin nagkaroon ng maraming mga sisiw. No, namisa na yung mga sisiw namin. Namisa na yung mga itlog na dati. Naging sisiw na. Ayan, pakainin ko muna yung ibang mga sisiw namin. Andun naman sa kabila yung iba. Ayan, dito may sisiw ng pabo at manok. Doon sa kabila naman may sisiw ng mga to, pabo at manok din tong dala-dala nitong isang inahin natin nandito. Ayan o. Oh. Apat na sisiw lang tong manok niya. Tapos meron siyang dala-dalang sisiw ng kuan, pabo na isa. Ayan. Ito muna yan. Iba naman sa kabila. Ito yung ginawa namin solusyon doon sa mga dahan-dahang nawawalang sisiw. No, kinukulong na lang namin yung mga bagong pisa. Pagka may namimisang bago, pinapasok namin dito. Ayan o. Yung muna natin pagkain. Yan sa pabo, pag kumakain na hindi niya kinakahig yung kanyang kainan. O yan o, hindi niya kinakahig. Pag manok ang kumakain, kahit kasama niya sisiw, kinakahig niya yung kainan. Kaya lang yung pabo, kain lang ng kain yan. Minsan parang ayaw niya mang-share doon sa kanya mga sisiw. Uy. May ng sisiw ah. May ng sisiw. Ayan. May mahina tayong sisiw. Papainumin ko ito ng Panamox mamaya. Ayan oh. Ayaw niya sumali. Siguro nilamig yan. Yan, kailangan yan painumin ng gamot. Babalikan ko yan. At tapusin muna natin pakainin dito. Nagsisigaw na rin ibang mga pabo. May isang inahing manok nandito na rin. Nagasigaw na.
Gutom na rin daw siya. Hugasan ko muna tong kainan. At iyay, madumi. Dito na may gripo tayo dito na. Yan, naglagay kami ng gripo dyan. Ayan yung source ng tubig natin dito. Kailangan kasi sa ganito, meron tayong tubig. Yan ang number one kailangan. Pag mag-farming tayo, tayo tayo ng bahay ng manok, ng baboy, may tubig din dapat para madali ang buhay. Hindi na mahirap mag-igib-igib ng malayo. Ayan oh, gutom na gutom na talaga sila. Ito medyo madami to kasi marami sila. Dapat nga dito dalawang kainan pala to. Ayan oh. Maya maya lalabas na yan. Oh. Ayan, nakalabas na isa. Yeah. Dyan muna yan. At gusto niya talaga sa labas. Ang gusto sa labas ay hayaan laang. Ito naman lagyan natin ulit ng guan. Yan, may mga dumi lang ng manok ito. Yun, meron pa pala dito oh. Ito natin ilagay tubig. Ito pa kainan eh, dito ko na ilagay. Ito marami to kasi malalaki na sila. Panay gutom to eh. Mabilis sila magutom. Tapos lagyan ko lang ng tubig. Yan, kasi napilaukan na sila. Tubig, tubig. Ayan. Kain ng kain. Yung mga manok na may tapos na kumain.
Ano, tapos tubig na ng ibang mga manok. Kailangan din nila ng wata. Ito, tubig. Ayan, lagay ko lang yan ng tubig. Ito naman, ganoon din. Palitan na natin ito ng tubig. Ayan, nakalumot na to. Kaya lang, di kasi kasya kamay dito, kailangan natin bilhan ng brush to. Ito, yun na itong isang sisiw, oh. Wala na to. Ayan, may sisiw tayo sa mahina. Mahina siya. Kailangan siya ihiwalay na. Ayan, oh. Yung isa naman doon, dalhan ko rin tubig yon. Kailangan niya rin ng tubig. Ano? Yung ibang mga manok, kailangan din nila ng wata. Itong mga lalaki natin, busog na yan. Nakita naman sa mga kuan nila, oh, sa mga balon-balunan. <clears throat> Halatang busog na busog na.
Hello. Ibang manok naman dito sa kabila. Yan, yan talaga dito sa bukid. Ito sa farming, nagpapatagal. Ito ganito pabalik-balik. Yan. Bigyan naman natin tubig inumin to. Ayan, kakalumot na rin itong inuman nila, oh. Ayan ang brush. Dito ng brush na. Oh, ayan sila. Oh. Dito naman sinasaboy ko na yung pagkain nila dyan. Kasi sila naman ay nasa lupa. Kaya pakda. Ayan yung mga alaga natin. Ayan, medyo lumabas na rin haring araw dito, oh. Oh. Yung aking lagayang isa. Ayan, oh, busog na nga sila. Di naubos yung mais. Yung huli kong binigay, may tira pa, hindi nila naubos. Ibig sabihin, nabusog nga rin sila. Mabalik-balikan nila yan mamaya. Kanya-kanya na sila. Pag ganito na, tapos kumain, oh, kanya-kanya na silang punta kung saan nila gusto. Oh. Ayan yung iba, nandun na sa unahan, no. Kung saan-saan lang nila gustong pumunta. Napunta sila. Eh, yung planggana pala, naiwan ko dito, oh. Kain ako kahapon. Iwan. Dito, may nagalimlim din dito. Oo. Tapos yan, dalawa, kabila. Dito, wala pang nangingitlog. Ito, lagay kong puga dito. Hindi pa naitlogan. Ayan naman sila, oh. At yung init yan, lumabas na yung haring araw.
Yung mga pabo natin, oh. Marami dito mga lalaki din, oh. Nako, bawasin na itong mga lalaking to. Sobrang dami, nag-aaway-away na. Yung gansa dyan, oh. Paikot-ikot lang sila. Yan lang yung simpleng buhay ng mga gansa namin dyan. Ayan, oh. Ayan, tapos na tayo magpakain ng alaga. Ayan po, maraming salamat sa inyong pagsama sa panonood ditong video natin habang tayo ay nagpapakain ng mga alagang hayop. Ayun, may marang dito hinog. Ayan oh, hinog na oh. Sa dalawa, dalawa. Dalawang marang hinog. Kainin na natin yan para solve na ang gutom. Ayan oh. So ito yung marang, no? Sa mga hindi pa nakakita ng marang, kasi dati maraming nagtanong ano ba itsura ng marang. So ito siya, pag kinain siya, pag binalatan mo siya, ito yung itsura, ito lang laman niya. Kulay white laman niya. No? So dati sabi nila wag daw kumain ng marang sobrang aga kasi nakakasakit ng tiyan. Pero ako sanay naman ako dati, bata ako, pag gutom ako, umakyat ako sa marang. Ayan, nangingain tayong marang sa ibabaw ng puno dati. Ayan, ang itsura ng marang pag hinog. Oh. Tapos yan ay may buto. Kain po. Yung buto naman, sinasaboy ko lang dito banda para mabuhay. Ano lang yan, pag mabuhay, swerte. Pag hindi, okay lang kasi maraming marang na dito, maraming puno ng marang na. Yan. Minsan naman itong balat, kinakain dito ng mga pabo, lalo na yung mga hinog na hinog na dito nangalaglag. Nakain ng mga pabo yan. May nakita kasi akong doktor na panood ko sa YouTube. Ano daw? Maganda rin daw unang kakainin mo ay prutas sa umaga, kaya tayo minsan sinusunod ko. Tulad nga, may nakita kong hinog ay kinain ko na agad. Matamis siya. Itong marang, common ito dito sa Mindanao, sa amin, dito sa Zamboanga del Norte. No, sa Mindoro meron din ito, uloy naman tawag nila doon sa marang, uloy. Tapos may mga lugar na wala nito. <clears throat> At kapag ganitong panahon, season ng marang, dami mga nagbebenta nito sa tabi ng kalsada dito sa amin.
Lalo na doon sa mismong city. Dipolog City, namin nagbebenta nito. Ito naman part na to, medyo sira to kasi ito yung pag nalaglag kasi sinungkit ko ito ng hilaw pa eh. Tapos pinapahinog ko dito. Pag nalaglag, ito yung tumama, kaya ayan, sira yung kanyang part na yan. Ito itapon ko sa loob kasi kinakain din ng mga kuan to, pabo. Itong balat. Malambot kasi itong loob ng balat nito. Yan, tatapon ko lang to doon sa loob. At may balik-balikan na nila yan mamaya. Yan na lang yan. Kahit manok nga eh. Yung mga tira-tirang maliliit, kinakain din ng manok. Kaya minsan dito, pag may nangalaglag, kinakain din ng mga manok yan. Ayan, oh, may hinog pa nga sa taas. Oh. Ayan, oh, yan yung puno ng marang. Yan, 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 yan. Oh, yan, yan, yan. May mga bunga sa taas. Puno ng marang. Ito naman Indian mango, bagong tanim. Tinanim namin. Tinanim ko yan. Yung kabila, tanim ng anak ko. Tinuruan ko kasi magtanim yung anak ko. Para masanay. Mga pabo natin, malaki-laki na rin. No? Ang nanay nilang nag-alaga, manok. Mga sisiw niya, mga pabo. Oh, pabo. Tapos may halo din diyang manok. Sisiw ng manok, meron din. Apat na sisiw to ng manok. Tapos 11 na pabo. Yan. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Okay, kompleto. Balik 15 lahat itong alaga ng inahing manok na nandito. 15 piraso. Yun, no? At lumalaki na nga yung mga pabo. Nalalaman na, unti-unti na nilang nalalaman na sila ay pabo kasi dati akala nila sila ay manok. Kasi kasama nila, manok. Ngayon, humahaba na yung kanyang mga balahibo. Yan, pinurga na rin namin to. No, pagsapit ng 1 month, yung mga sisiw, maganda purgahin din natin kasi natin naranasan namin nagaitim ng kulay red. Nagadumi sila ng kulay red. So yun pala yung dahilan kaya nangamatay. Yan yung mga alaga natin dito, no? So manok, nagdadala ng sisiw ng pabo. Ito naman sa loob yung pabo. Yung pabo, ando na. Sila na yung number 1 umatake doon sa nilagay ko kanina.
Yun na. Nakain na sila nung dahon ng marang. Kaya lang sabi nila nakakasama din yan pag sobra. Itong pabo kasi makain naman to ng mga damo eh. Yun ang tinitingnan ko dito, kumakain ng damo, kumakain ng kung ano-ano. Kaya tingin ko okay lang naman sa kanila yan. Tagal na rin ako nagpakain yan, okay naman, wala namang nangyari. Kung may manghina man, ay ibig sabihin pang ulam na yon. Ayan, yan dito, tanggalin natin yung takot natin. Kung puro worries kasi tayo, hindi tayo makagalaw. Kailangan wala tayong takot. Ayan, try and try. Ayan, subok lang na subok. Kung anong pwede subukan sa bukid, subukan. Huwag matakot doon sa mga kasabihan na minsan ay nagpapatigil sa atin para gumalaw. No, galaw lang ng galaw. Kung anong kayang gawin, ay gawin. Ayan, kaya lakas kumain nila ng marang. Inisip ko nga, papakawalan ko na sila eh. No, papakawalan ko muna sa labas para makakain-kain na naman. Ah, dito nga may rambutan pa oh. May mangustin, marang. Tapos may lansones. So yan yung mga prutas natin dito sa likod. Meron ding makopa. Ayan yung makopa. Oh, tatlong puno na makopa meron dito. Ayan, no. Itong pabo, inisip ko, huwag mo na pakawalan na lang siguro kasi maulan-ulan nga pala. Baka makainom na naman ng tubig na arawan. Mas maganda dyan sa loob para control. So ayun, no. Yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa ating video ngayon. Thank you for watching po. Happy farming po.